<laughs> Tatlong Melai na yung sa loob ng bahay ni Kuya.
Confirm. Actually, ang kasama niya.
Maraming salamat, Jimpy. Okay, now let's go to our next friend from the media, from Random Republica, Sandy Cagurangan.
Hello po, good afternoon. Ay, good evening na pala.
Yes, hello.
Ayan. So, good evening po.
Ang cute naman.
So, my question po is, ay sorry po, ang liit. Tayo na lang po ako ha.
Galaw, galaw. Ang cute kasi ng boses mo.
Ang liit ko po kasi. Ayan. Ayan. So, my question po is from Miss Kate Adajar from Random Republica. So, question lang po is for Miss Gabby. So, may nakita po kami photos niyo po before that you're auditioning po sa PBB. So, can you kwento some of
Oh, sure. I can make kwento.
Oy, please kwento naman.
Yes.
Yes. Can you share with
So here's the kwento. <laughs> Hindi, yes, I auditioned for PBB Teen Edition Season 4. The one where Myrtle won, I think, yes? Oo. So ang nangyari nun, I've been such a fan of PBB. I grew up watching PBB to the point na kasi late night siya pinapalabas. Nagpapaalam ako sa parents ko na pwede po bang mag-extend ng bedtime so I can watch and finish the whole episode. So when they announced on TV, and literally I was a kid watching the television in my room, I saw PBB audition na meron. Pwede kang pumila, kahit sino. Niyaya ko na kagad yung mommy ko. Sabi ko, "Mommy, I wanna line up and I wanna join." So I lined up. That was in Mall of Asia. It was such a long line. 5,000, I remember 5,000 auditionees that day. I was number 3,900 something. So I lined up from 9 a.m. to 5 a.m. the next day. Yes, ganun siya ka-intense. For 9 a.m. to 5 a.m. the next day, and I had to go to school. Nakakaloka, pinapagalitan ako ng mommy ko. Pero kasi I really wanted talaga. I was so curious as a kid to see what's really going on inside the house. And luckily, I got in the first screening. On the second screening, it was here na, inside the bahay of Kuya. Inside the bahay of Kuya. <laughs>
It's okay, you're making kwento.
Yeah, I'm making kwento.
It's okay.
Hindi na ako na blessed na makapasok after that. And so today, it's such a full circle moment for me to be able to audition how many years ago, and then right now, I'm standing in front of you as a host. It's such a full circle. <laughs> Sitting pala daw, <laughs> sabi ni Robi.
Actually, sitting.
Pero ano, I'm so humbled and I'm so grateful for this opportunity. I'm thankful for the bosses, to the bosses of GMA, of ABS-CBN, for considering me to be part of this history. And I'm really excited to get to know all the housemates, to get to see the house. And abangan pa natin kung ano mangyayari sa akin sa takdang panahon. Hindi natin alam kung ano mangyayari. Si Kuya na ang bahala. <laughs> Thank you.
Thank you so much po and congratulations.
Thank you so much.
Thank you, Sandy.
All right, next up is Glenn Sibonga of Showbiz Bongga.
Ayan.
Glenn?
Good evening. Siyempre, sa harapan niya. <laughs> Yan, siyempre congratulations sa bonggang-bonggang collab na ito. Ang tanong ko ano, para kay Bianca, kay Robi, kay Melai at saka kay Alexa kasi siyempre nauna na kayong pumasok sa bahay ni Kuya, di ba? So ano yung best advice na maibibigay niyo doon sa mga celebrity housemates na papasok? Bukod dun sa lagi na nating sinasagot na pagpapakatotoo. <laughs> Sila Bianca.
Ako siguro ibabase ko sa naging mali ko nung housemate ako. Masyado ko ino-overthink lahat. Every little thing. Sobrang nandito ako sa ulo ko. Sinabihan pa ako ni Kuya ng, "Bianca, gamitin mo ang puso mo. Wag lang ang utak mo." Ganon. So, as hard <laughs> as it is, mahirap man, try not to overthink. Kasi you really should just have fun because it's a once-in-a-lifetime experience.
Ayan, Robi.
Si Melai muna. Ano sa?
Melai.
Ako naman, sinabihan ako ni Big Brother, "Melai, gamitin mo utak mo. <laughs> Huwag ang puso." Big Brother, hindi ako nag-iisip. Charing lang.
Pero ginamit mo rin yung puso mo doon, ha? Sa loob.
Kaya nga.
Yes! Siya ang nagwagi!
Correct.
Hindi siguro, aside sa pagpagkatotoo, lagi din sinasabi namin ito mag-enjoy. O, kasi syempre celebrity sila, di ba? I'm sure 24 hours yung trabaho. Alam mo yung halos everyday yung trabaho nila. Ikuan nila ito, i-reset nila yung utak nila na para silang nag-retreat, nagbakasyon, di ba? Para silang nagkaroon ng self-time, me time sa sarili nila. And getting to know to each self-time.
May me time.
Ano ba yung mali ba yun?
Me time.
Okay, I'm now signing off. <laughs> Charing lang. So, magkaroon sila ng me time kasi mindset lang yan eh. I-mindset mo lang sarili mo. Huwag mong i-mindset na para kang nagkompetisyon talaga. Wag na wag yan. Very no-no yan. Kasi dyan ka talaga yan ang ikakaibig mo. Basta mag-enjoy and i-treat mo yung sarili mo doon sa loob na para talagang, what talaga. Election ko na. Kayo na bahala. <laughs> Naintindihan niyo naman ako. Robi?
I think si Alexa.
Sige po.
Alexa.
I think halos pare-pareho din po kami ng maa-advise. Para naman po sa akin, siguro not to strategize too much. Yun po yung napansin ko kasi tuwing nakakanood ako at sa recent din and pati nung edition ko po, parang para sa mga taong nag-strategize, who try to calculate their moves, it just doesn't work as well as being your true self talaga or just letting things flow. And pati yung pakikitungo kasi sa ibang tao, medyo nagiging Yun nga, parang medyo calculated or a little staged. And people know it. People can sense when it's genuine. And people, yeah, they can, like what Gabby said, they can see through you din eh. So, just don't strategize too hard para din, syempre po, ma-enjoy mo yung journey. Because it's a once-in-a-lifetime opportunity to say that you went in as a housemate sa pinakasikat na bahay sa buong mundo, sa buong bansa. So, don't ruin your fun by strategizing too hard. Kasi at the end of the day, may mananalo naman talaga at matatalo. But winner ka pa din kasi na-experience mong maging housemate.
At minsan, it's up to the people din na nanonood, no?
Yes, eh, no matter how hard you try to calculate things, nasa tao pa rin talaga kung ano yung perception nila sa'yo, kung tatanggapin ka nila or hindi. So, you leave it up to fate na talaga.
Ayan.
Yun po.
Go, Robi.
Ako, simple lang. Mag-ambag ka. <laughs> Kasi yung ibang mga celebrities or yung mga ibang mga housemates actually, isipin nila, paano kung hindi ako marunong magluto? Paano kung hindi ako marunong maglaba? Di ba? Ang dami-daming mga household chores dyan. Maglinis ka, maghugas ka ng pinggan.
Maghugas ng pinggan.
Kasi lalong-lalo na for this edition ng PBB, everyone's a celebrity, yes. Pero you are a celebrity and also your housemate together with other people. So makisama ka at magbigay ka ng sarili mo ambag.
Paano naman pagdating sa love life at saka sa paglilink?
Pag ano, sorry?
Sa linking, sa loob ng bahay.
Link.
Kasi every edition laging may nalilink o, di ba? Ay, unang-una na dyan, syempre si Melai na napangasawa niya pa.
Yun! Strategy ba yun?
Si
Actually, ngayon ko lang aaminin sa inyo.
<laughs> Na?
It was all a show.
<laughs>
pagkatapos niya magkaanak.
Sorry, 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 sorry. Hindi pala show. Totoo pala yun. So, yung link, yung ano yung mga link?
Oo, syempre yung pumapag-ibig sa loob ng bahay.
Actually, yung mga pag-ibig talaga, hindi mo na mapipigilan yan. Kung ang puso mo na talaga nagsalita doon.
Yes.
Kasi kahit, di ba, tayo naman talaga magsasabi talaga na yan, tayo Ate B, di ba, tayo talaga makakaroon yan. Kasi pag kunwari, kayo lang sa loob ng bahay ni Kuya, eh talagang hindi mo mapipigilan ang puso mo na ma-in love talaga. Kasi four corners. <laughs> Hindi mo, kasi siyempre kayo lang nasa loob, kahit kayo siguro, yung ipasok kayo, talagang alam mo yung, makikita nyo yung good side ng tao, na kahit sa iba parang bad side, pero para sa'yo parang good ito. Oh, di ba? So, si Lord lang din nakakaalam niyan.
Eh, si Ate B na na-link din noon.
Yes, yun nga yung sasabihin ko. Sinabi ko lang sa kanila, napakahirap pigilan talaga.
KZ, di ba?
Sobra. Imagine kung may type ka sa loob ng bahay, tapos mula pagkagising sa umaga, tapos bago ka matulog sa gabi, nakikita mo, tapos bibigyan ka pa ng mga tasks na parang mapapalapit ang loob nyo sa isa't isa. Si Alexa may mga experience din dito.
Yes, susunod na siya.
It's hard. It's hard. Lalo na kung nagpapakatotoo ka lang. I mean, It's something na masasabi ko now, looking back 19 years ago, dami ko natutunan and it only made me stronger. So, hindi kasalanan ma-in love, except you have to pay the consequences kung meron man. Ayun lang.
Pero kung may crush ka sa loob ng bahay ni kuya, huwag mo nang iparamdam kay Big Brother. <laughs> Kay bakit? Magkakaroon kayo ng...
Makikita din niya. Alam niyo yung nakakatulong din,
Ng task.
Oo nga eh.
yung panunukso ng mga housemates.
Oo, mga housemate.
Correct. Oo.
Minsan yun ang So mapaisip ka, oh nga no, parang ganyan.
Gusto ko ba talaga siya? Pero oo
Yeah.
Pero ito lang ang masasabi ko.
eh.
Mapipigilan mo pa yung utot, pero yung pag-inlove mo, <laughs> yung pagka-inlove mo, hindi mo mapipigilan sa loob ng bahay ni Kuya. Dahil 24 hours ka makikita, tapos makikita ni Big Brother na gumagano'n ka pag nakatingin ka sa isang house, may gano'n ka.
Totoo!
Correct.
Ay!
Tatanungin ka, uy!
Kinabukasan, may task na kayong dalawa.
Oo. Uy, ilabas mo na yan. <laughs> Huwag mong pigilan.
Uy, wala pa naman.
Alexa, na naging ka-love team mo pa ngayon.
Yes po. Yes, pero I think yung naiba po sa amin kasi ni KD, hindi siya plinano sa loob. I mean, hindi, it's not something we saw coming then as two individuals. Hindi, wala kaming gusto sa isa't isa nun eh, sa loob ng bahay. As in, ate nga eh. <laughs> Ate-ate pa nga eh.
Yes, true. Ate, ate.
<laughs> Ate mo noon, ano ngayon?
Oo.
Oo nga, nung in-evict, tinanong ko si Alexa, ate, tas paglabas parang more than ate na, hindi na
<laughs> I guess
Ay!
ate.
we had time to actually process things, realize things, look back at things, and then that's where you realize na, oh, okay. So I think my kwento is a bit different from theirs kasi mas sa outside world na po kami. But thanks to the house, I met him. So, yes.
Oo.
From ate to akin.
Ay, ate to akin. Ayan, si Robi lang yata ang, meron ba na link sa'yo?
Si Yosef.
Ay! <laughs>
Si Yosef Elizalde. <laughs> Yun ang nanig sa akin. Kami yung BFF.
Kasi kontra
Ateneo
Sa loob ng bahay ni Kuya.
ano kayo eh, di ba?
Pero hindi,
Ateneo and La Salle.
Ateneo versus La Salle.
oo, Ateneo La Salle, during my edition. Pero yung totoo nun kasi, darating yung moment na pati yung mga panaginip mo, mga housemates mo na rin. Ganun siya. Everyone can attest to that, di ba? Kasi yun lang, sila at sila lang yung nakikita mo eh. So yun ang mundo mo sa loob ng bahay ni Kuya.
Proximity, at ano, parang you get attached to people because of the proximity.
Yeah. Thank you.
Thank you, Glenn.
Thank you so much.
Di, tsaka mahirap ma-in love dun sa edition nyo kasi may parents, di ba?
Na-in love yung parents actually.
<laughs> May kasama, di ba, napapasok sa bahay, napanood ko yun. Kinder ako, pinapanood ko na si Robi.
Hoy!
Ganun katagal.
Oo, yung edition nila.
So, hindi pa ako pinapanganak naman yan.
Oo, ganun.
Ay, oo.
Na-bless ka na kay Robi.
Grabe ka.
<laughs>
Kinder.
Hindi, napanood ko yun. Mahirap nga malink doon kasi may parents. Oh, iba-iba talaga yung <laughs> ano, iba-iba talaga yung pasabog per edition.
Every edition.
Kaya excited na ang lahat for this. Okay, let's go to our
Yes.